Sa practice ng Gilas ay nagkaroon ng injury itong si Abueva sa kanyang kamay pero hindi nagpatinag itong si Abueva at ayon sa kanya ay wala nga ito at dadaanin nga niya sa pagsisimba ang kanyang injury. Kita naman na manageable ang injury ni Abueva at walang karekla-reklamo itong si Abueva sa kanyang injury, pero marami pa rin sa mga Gilas fans ang nag-alala tungkol nga dito. Meron pang halos 2 linggo bago ang laro ng Gilas sa Asian Games at sa reaksyon nga nitong si Abueva ay magiging maayos nga lang siya at makakapaglaro sa Asian Games. Hindi naman yung dominant na kamay ni Abueva ang nagkaroon ng injury at alam naman natin na sanay na rin si Abueva sa mga larong kanto at pangkaraniwan na lamang ang ganitong klase ng injury. Talagang ibang klase ang ipinapakita nga nitong si Abueva sa paglalaro ng basketball at hindi nga naman tatawagin ito na The Beast kung susuko nga ito kaagad sa ganitong klase ng injury. Pero pinakaba pa rin niya ng konti ang mga fans na naghihintay sa kanyang pagbabalik sa Gilas lineup.
Nadali ni Mo eh.
Mo ba?
Oo. Mo Tatua. Mo Tatua. Pero wala yan. Sisimba mo lang yan.
Si Mo Tautuaa ang nakadali nga sa kamay ni Abueva pero wala namang sama ng loob itong si Abueva sa kanyang kakampi at normal lang ito sa mga magkakamping players na nagkakaroon rin ng scrimmage games at buti na lang minor nga lang ito na kayang-kayang ipagpag ni Abueva at tinapos niya ang practice kahit na may injury nga ito sa daliri. Ito nga yung nasabi ni Abueva, maliit lang ang injury at walang dugo at ibang level na rin ang national basketball team kaya kailangan na ibigay talaga yung pinaka-best sa laro, sabay tape sa kanyang kamay at tuloy sa practice. Hindi naman natin tatawagin na Energizer, Bad Boy at The Beast ang player na ito nang walang dahilan, pero kasabay rin nito ay ang panalangin ng mga fans na mailayo pa rin ang mga players natin sa injury. Sa September 26 na nga ang unang laro ng Gilas laban sa team ng Bahrain at nakita na natin noon na talagang tinambakan ng Gilas ang Bahrain sa score na 113-71, 42 points ang naging kalamangan ng Gilas sa game na ito. Kung sa basketball ay talagang mas nakakaangat ang Gilas laban sa team ng Bahrain at nakikita natin na mananalo nga ang Gilas sa kanilang first game kontra sa team ng Bahrain sa September 26. Dahil na nga rin sa hindi nga makakapaglaro itong si Rhenz Abando sa Asian Games at talagang hindi nabanggit ang pangalan nito kahit sa initial lineup ni Coach Tim Cone ay itong si Abueva nga ang papalit dito kay Rhenz Abando na magbibigay nga ng halos kaparehas na intensity ni Abando sa depensa. Alam rin natin na marami sa mga teams abroad, partikular na dito sa Asia, ang nagka-interest dito kay Abueva at napabalita na ito noon. Pero mas pinili naman ni Abueva ang manatili dito nga sa PBA kaya naman may maibubuga rin itong si Abueva dito sa Asia dahil napapansin ito ng ibang liga sa labas ng PBA. Marami nga ang natuwa sa pagbabalik nitong si Abueva at marami nga rin sa mga fans ang kinabahan noong headline ang injury ni Abueva. Pero buti na lang talaga at minor lang ito na kayang-kayang ipagpag ni Abueva. Ang maganda pa nga dito kay Abueva ay nakakaasar kapag siya ang nagbabantay sa iyo dahil hindi ito puro salita at talagang bibigyan kanya ng hassle ng isang player na sa kanya mo lang mararanasan at nakakasira talaga ng laro ang estilo ng basketball ni Abueva na kung saan sobrang malaking tulong para sa isang team ang kanyang depensa. Pwede nating maikumpara ang estilo ni Abueva dito kay Dennis Rodman na kung saan papakitaan ka ng hustle at pipikunin ka sa loob ng basketball court dahil nga sa kanyang depensa at hustle sa laro. Hindi nga sa scoring mas kilala itong si Abueva kung hindi ay sa kanyang depensa, rebound at hustle laban sa kanilang kalaban. Alam na alam natin na isa rin sa bad boy ng Gilas itong si Abueva at kung gagamitin niya ang kanyang katangian na ito ng maayos ay talagang gagana ito laban sa kanilang kalaban. Ito yung klase ng player na wala ang Gilas noon sa FIBA World Cup 2023 na pwedeng bumalasa sa tinatakbo ng laro ng Gilas kapag hindi maganda ang kanilang laro at sunod-sunod ang magandang opensa ng kanilang kalaban. Pwede nating itapat nga itong si Abueva sa best player ng kalaban ng Gilas at bibigyan niya ito ng mahigpit na depensa kasabay na rin ng hustle na kung saan maiinis talaga ang binabantayan nitong si Abueva. Buo pa rin ang Gilas lineup at tuloy-tuloy lang ang mga ito sa ensayo habang papalapit ang pagsisimula ng Asian Games. Pwedeng may konting pagbabago sa final lineup ng Gilas pero nasa isa o dalawang players lang ang mapapalitan sa initial 12 players ni Coach Tim Cone na kanyang inilabas.